Precise, Mind Hacks Psychology.
Ito ay konting paalala kung paano magiging malakas sa bawat hamon ng buhay. Una, laging ilalantad ng panahon kung ano talaga ang halaga mo sa isang tao. Pangalawa, minsan ang pinakamagandang tugon ay ang hindi na lang magsalita. Pangatlo, walang perpekto sa mundo. Pagtuunan ng pansin ang pag-unlad, hindi ang pagiging perpekto. Pang-apat, mahalin mo muna ang iyong sarili, susunod na lang ang lahat. Lima, kusang nagbabago ang iyong liwanag kapag napapalibutan ka ng mabubuting tao at magagandang hangarin. Pang-anim, tumawa ng madalas. Ang tawa ang pinakamabisang gamot. Ika nga, laughter is the best medicine. Wag lang sobrahan, delikado tayo dyan. Pampito, ang buhay ay magtuturo ng pinakamabibigat na aral sa mga taong may pinakamalalambot na puso. Itong pangwalo, tandaan nito palagi ha, ang takot ay mababaw, samantalang ang pagsisisi ay malalim. Ito pong pangsyam, ayos lang na humiwalay o magpahinga sandali kapag di mo na kaya ang hamon ng buhay. Ngunit huwag kang sumuko. 10, at kung walang tutulong sa'yo, gawin mo na itong mag-isa. Kaya mo yan.
May pagmamahal.
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Langga, magtiwala sa Panginoon, siya'y tapat kailanman.